Ano yung kabuuan ng Mirisbiris Garden. Maganda sa mga nature lover dyan. Take a look sa short clip ko. Banana! Yan. Dami silang. Yung mga hindi mo pa nakikita, dito mo makikita yung ibang mga plants. Pero huwag mo nang hanapin yung hindi dapat <laughs> hanapin. <laughs> Anyway, ayan. So, ang ganda niya, promise. Punta kayo dito. Eto, dito maganda. Yung ibang mga halaman talaga na bihira na lang makita, meron din dito. Especially in summer, I'm so sure mas maganda ni dito kasi mas madami na yung mga flowers nagbo-bloom. Ayan. So, eto. Ayan. Madami pa sila. Gumamela. In short, pink dwarf hibiscus. Maliit. Ayan. Ang dami nila dito, promise. Ayun o, ang dami pa. So, next desti naman. Thank you.